Welcome back sa YouTube channel mga ka-experience, no? Ngayon, andito na naman tayo sa Marikina, no? Dito sa kung saan tayo unang gumawa ng super great na kinonvert natin ng wirings, no? So itong truck na to, kasama niya to, no? Yan, magkasama na sila. Ngayon, ito, kinonvert na to ng manual, no? Kinonvert lang ng manual pero wala siyang automatic. Tapos sinilip ko kanina, ang dami niyang mga relay, no? Siguro sa hindi lang ba ng 15 o 14 piraso na relay ang ginamit nila. Pero walang automatic yun mga ka-experience, manual lang po yun. Ang nangyayari kapag ka minamanual nila, no, hindi napapansin, tsaka pag umakyat sila ng matataas, yung airbag niya pumuputok, pumupuslit siya, yung kumbaga umiiwalay siyang ganun, pumuputok talaga. So nagsasawa yung mga driver, kaya minsan ayaw nilang gamitin itong truck na to, no? Ayan, ngayon, itong truck na to, pangatlo na nating setup to dito sa kumpanya na to, no? Pangatlong setup na natin tong Giga na to. Kibali dalawang Giga, isang Super Great. So tatlo na sila mga ka-experience, no? So yun, ito, pasilip ko po sa inyo mga ka-experience para makita niyo sa ilalim niya kung ano yung ginawa nila, no? Ayan po, teka lang. Iga lang tayo sa ilalim. Ayan po mga ka-experience yung sa ilalim niya. Ayan, tignan nyo po yung trabaho nila sa trabaho namin, no? Ayan. Ito yung control valve, ayan, no? Tinignan ko yung mga wirings niya. Ito, ayan, sa isang control valve, ang kinain niyang relay 7, no? Tapos, ayun naman yung isa, 7 din. 7 din na relay ang kinain niya. So, napakaraming relay mga ka-experience, no? Ayan, in-install po nila to. In-install yan hanggang sa taas ng manual, no? Puro manual lang, wala pong automatic, no? Yan. So, ngayon mga ka-experience, itong Giga na to, install natin sila ng mayroong automatic, no? Kusang nagle-level siyang ganyan, kusang tumataas, no? Kusang magle-level sa gitna mga ka-experience, no? So, yun, trabahuin na natin mga ka-experience, no? Ayan po. Pinasilip ko na sa inyo. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, ayun, ayun yung control valve niya. Yun.
Ayun, ayun, ayun. Ayun siya yung control valve, ayun. Yun po ang control valve niya. So, ito siya. Daming wire, oh. Ayun, oh. Ang daming wire nila, pero manual lang yung gumagana. So, malayo po sa trabaho natin yan mga ka-experience, no? Ayan po, umpisa na po natin mga ka-experience. Ayan, flat lahat ng mga airbag niya. Yan. Yan, oh. So, yun. Tara, let's go! Pero mag-automatic na to.
Ha?
Automatic na yan.
Wala na pong pwede ka doon.
Hindi, pag nagpindot ka ng automatic pababa, automatic yung pababa eh.
Oo.
Di ba, 3-way yon, double on yung toggle.
Oo.
Yung pag tinaas mo, manual siya. Kapag binaba mo, automatic yun, kahit saan hanggang sa Mindanao ka na.
Ngayon. Kapag yun ang taas ko, yung yun ang manual.
Okay na yun. Oo.
Taas.
Pag tinaas mo yung target, doon mo palang gagana yung mga button.
Tapos sila sa taas.
Hindi, yung button switch, pag pinindot mo, doon palang tataas.
Ayun lang yun, di ba?
Apat na button. Oo.
Pababa, taas.
Yung kulay pula, dagdag yon. Yung kulay itim, bawas yon.
Tama yun.
Ha?
Bye.
Hindi. Kasi yung isang pula, dito yon, yung apat. Yung isang pula, dito naman sa apat.
Ah, magkaka ano siya ng ano.
Oo, apat-apat yon. Yung itim tsaka ano, apat-apat yon. Magkakatapat sila. Ayun na po. Nag-automatic na siya.
Amazing!
Ano eh. Hindi yan kabisado yung ano yan eh. Nasa taas yan na anak ng
Kamay, kamay. Kamay.
Nasa taas niya. Lahat ng ano.
Bago na.
Ito si Kuya Driver, matagal niya nang tinitiis yung airbag niya, laging natatanggal no kuya.
Oo, siyempre, puro pahirap na eh.
Oh, tapos ngayon, sinira niya yung mga bushing ng mga Y niya, no?
Maraming sinisira sa ilalim.
Oh, ayun no, maraming sinisira kasi nakarekta to mga ka-experience, no? So dito sa Marikina, dito sa company na to, tatlong truck na to, pangatlong truck na to na ginagawa natin ngayon. Ito yung kasamahan ng ano ng super great na una natin ginawang airbag conversion ng mga ka-experience, no? Ayan, inaayos na natin yung automatic niya. Itingnan natin kung pag nagbawas siya kung saan sa tataas, ano? Kasi may singaw siya, malalaman mo kung saan dadagdag yung mga yan eh. Ayan, maya-maya lang, tinatap ko lang yung mga switch natin. Ito, 2 days namin, halos wala man 2 days, no? Ang nagpapatagal lang sa amin yung travel, no? Yan. Saka yung pagkain, yan, nagpapatagal sa amin, kumakain. <laughs>
Amazing!
Konti na lang. Oh, ang automatic.
Pantay, pantay na.
Oh. Dito pa lang yan, wala pa sa kabila, boss.
Ah, sa kabila, dito pa lang.
Oh, dito pa lang yan. Nakakamandi. Last na 10 mo ako, ah. Para ma-fix ko na to. Tapos i-fix nyo na mamaya. Okay. Baka may nagpapataas pa. Naka-manual yan, naka-manual. Ayan. Pinapayos ko lang yung mga ilaw niya mga ka-experience, no? Ayan, kita nyo naman, no? Ayan ang setup namin na panibago mga ka-experience, no? Ayan. Yan na po sila mga ka-experience, mga relay yan.
Papanti niya o paatras?
Hindi, papunta sa atin yung ano. Sa bagay ng kasagad yan, hindi naman sasagad to tatakbo eh. Hindi naman siya tinatamaan, di ba?
Hindi naman.
Oh, normal lang. Sige, okay lang yan.
Okay na yan.
Oh, okay lang.
Ito, ano, tingnan nyo yung mga sira-sira sa kanya mga ka-experience. Ayan. Sira po yan. Pati dun sa gitna niya, sira yung Y na yan, dalawang Y, sira. Ayan yung mga bushing nila, oh. Sabog-sabog. Kasi nga, nakarekta lang to dati, nakarekta lang. Kaya, ano, pag nakarekta ang airbag, ang nadadamay, yan. Yung mga bushing na yan. Kung hindi man dyan, yung doon, yung bushing doon sa dulo na yon, no? Yan.
Hindi ako na niyo.
Na?
Kasi wala.
Ito. Ayan, tingnan mo, oh. Kasi nga, naninira yan kapag ka hindi nag-automatic. Tapos, nasisira yung mga rubber, pwersahan yan eh. No? Ayan, ito, meron pang pahabol na isa. Ayan, yung shock, tingnan nyo, oh, putol na. <laughs> Sira sila mga ka-experience, siyempre hindi sila maglalaro. Okay na siya?
Okay na yan.
O yan. Dito, wala naipit na wire.
Wala, wala. Okay yan.
Naka-clear naman siya. Okay, sige, clear. Okay. Labas na tayo mga ka-experience. Ah! <laughs> Galing, galing. Ah! <laughs> Ginsulo, kunin mo eh. Kuya! Kuya!
Oo, pisil ka lang pisil eh.
Kuya, automatic natin ano, tingnan mo ha. Automatic natin. Tingnan mo yung videoin mo doon. Videoin mo lagi, videoin mo.
Video mo, video mo.
Video mo, video.
Kaya may ingay.
Oh, automatic ha.
Okay.
Automatic na na.
Pogi ko, men!
Oh, nag-level na.
Okay.
Naka-level na yan.
Oh.
Oh. Yung ano, yung bushing niya di sa kabila, hindi nakakabit. Kaya nakakatakot siyang itaas ang todo mamaya, gumanon yung truck oh. Tanggal yung ano niya, yung Y niya, yung bushing niya sa ano. O, subukan ko naman siyang i-flat ng todo. Halimbawa, umaga, singaw silang lahat. Umaga, di ba? O, subukan natin. Ayan, videoin mo lagi, videoin mo.
Aray!
Oh, flat na. Oh, Flat na siya.
Flat.
Oh.
Yung flat na
Flat.
Automatic na.
Eh.
Eh.
flat na flat. 1.1.
Ayan, medyo mataas na siya. Oh, tumaas na siya. Oh, yan yung level niya talaga.
Yan
Metros lang natin na, metros lang natin.
Yan pinaka niya, level niya.
Oh, ayan, tingnan mo, dito mo makikita sa airbag yung original niya. Oh. Ito, yung gas-gas niya.
Yan pinaka.
Taas na yan, di ba? Ilan bang tinilada karga mo?
Wala, may 15 tons pero 15. Oh, 17 pero.
15 tons? Napakagaan.
Sabi nga lang eh.
Ayang niya ka.
Pero yung valve niya, kahit na di papalitan, okay lang, okay lang yan.
Alin?
Kahit na di pa mapalitan yung valve niya.
Alin?
Yung sa pagtaas, okay lang yun, kahit na di pa mapalitan.
Pero mas maganda palitan mo na.
Mapalitan mo na rin yun. Kasi parang wala, ano na eh.
Ang kinaiba ng computer sa trabaho natin sa manual automatic natin na conversion natin, ang kinaibahan niya, yung computer pag nasira ang sensor niya sa leveling, magwa-warning siya sa taas. Ngayon, pag nag-warning siya sa taas, hindi mo na siya magagamit kahit ang remote mo, hindi mo siya mapapagana, ano? Yan, ang setup naman natin, magloko si automatic, magagamit mo pa rin si manual. Pero na lang kung nasira si airbag, yung nabutas siya, gagana naman yung manual. Pero kapag ang control valve nasira, kahit anong gawin mo kung control valve ang nasira, hindi po siya gagana, no? Pero yung nakaseparate po yung manual natin, tsaka yung automatic natin. So, yun yung pinagkaiba ng computer, no? Pero yung yung ano nila, yung trabaho nila, halos parehas lang ng computer, no? Kasi ito meron ding automatic, meron ding manual, no? Yung computer, electronic siya. Kami gumagamit kami ng mga resistor tsaka mga relay, no? Mga original naman yung nilalagay natin mga pyesa, mga ka-expense, para matagal nilang magamit, no? Yan. Tsaka yung setup natin na leveling switch, yan. Kaya yan, sa gusto magpagawa, no? Yan, kontakin mo lang ako sa channel na to. Kahit saan kayong lugar, magagawa po natin yan. Basta magkasundo lang po tayo sa service namin ng mga ka-experience, no? Yan, ito, dito sa Marikina, pangatlong truck na namin itong ginawa, no?
Oh, dito yung isa.
Pangatlong truck na namin ginawa to. Yan, yung dalawa nandun, okay naman, wala pa naman problema. Yung isa, yung Super Great, halos 9 months na yun, no kuya, no? Halos 9 months na namin ginawa yun eh, yung Super Great na yun. Ayun, ayun siya, nandun sa kabila, yung Super Great. Hindi, forward yan, hindi yan, nandun sa kabila, yung Super Great. Oh, mamaya pakita natin yung Super Great na yun, yung first natin ginawa dito, no? Ayan.
Tanda
Ka umandar kung may singaw ka.
Pag may singaw. Pag wala, okay lang.
Oo. Pag wala kang mga singaw, okay lang, no? Ngayon pagka may ano, may pag nagkakarga ka, o di naka-automatic sa taas, di nagkakarga ka, didiin siyang ganon. Pag na-reach niya yung switch na kulang na siya, gusto siya magdadagdag yung trabaho natin.
Automatic, automatic na rin siya.
O automatic siyang dadagdag dadagdag. Ngayon pag nagdidiskarga ka naman, di ba full tank siya.
Nagtitig siya.
O magbabawas ka ng karga, so ibig siya tataas naman siya. Automatic naman siya magbabawas ngayon. Automatic. Bawas naman siya ng bawas hanggang sa makuha niya yung level niya.
Sarili niya, niya.
Oo. So hindi siya delikado kasi nga parang original na rin siya, no? Pero conversion lang natin sa mga ka-experience, no? Ayan, Ito, pangatlong truck na natin to mga ka-experience ha. Salamat kay boss dahil sa tiwala niya sa atin na nagpapagawa sa atin ng mga airbag suspension, ano, ayan. Dito po to sa Marikina. Maraming maraming salamat po sa inyo mga boss. Matesting mga ka-experience kasi nga nakita nyo naman sira yung mga busing, tinanggal nila kuya. So wala pang ano, hindi maibalik yung tornilyo kaya hindi namin mai-testing. Kasi pag tinesting namin baka maglabasan yung mga bugi niya. <laughs> O panibagong kabit na naman.
Panibagong kabit na.
Ayan.
Tumutubo.
So tinetesting lang namin taas baba, automatic. Yun lang ang pwede namin gawin dito sa truck na to ngayon kasi nga nakakalag pa, hindi pa nakatornilyo. No? Baka kasi pag binaba namin dito sa malalim na yon, eh biglang ano, yung gulong biglang dumikit dito, maghiwalay yung differential. So, yun, at least okay naman yung automatic, manual automatic, okay na siya mga ka-experience, no? Ayan. Kaya nga tinawag siyang leveling bar dahil siya yung nagbabalance.
Kapag nasira ito lahat, yan, ibig sabihin, mga
Pag nasira yan, itong apat na to, sira to.
na.
Hindi gagana. So ngayon kung sira yung automatic, ang gagawin mo, huwag mong gagamitin sa automatic. Magmamanual ka lang muna. Tapos kung may problema, itawag mo lang. Ganon, ano? Oo. Ayan po mga ka-experience, no? Tapos na to, no? Ayan. So okay na siya mga ka-experience, no? Ayan, dito tayo sa isang truck. Ayan. Ito yung mga ka-experience, no? Ito yung isang truck na kauna-una natin ginawa dito. Ayan. Ito super great na to. Ayan. Ito yung ginawa natin. Ngayon, hanggang ngayon okay pa to. No, kahapon galing to ng ano, Aklan, mga ka-experience, no? Ayan. So okay siya. So bago tayo magtapos sa YouTube channel mga ka-experience, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like, share na rin po mga ka-experience, no? Ayan, no? Ito na po siya. <laughs> Yan, sa video ko ata, 9 months na po ata siya mga ka-experience, no? Ayan, so maraming maraming salamat po mga ka-experience. Thank you, thank you po.